Bilang ng mga naaresto sa sinalakay na online scam hub sa Antipolo City, umabot na sa 70. Detalye mula kay Carlo Mateo. Carlo.
Iniimbestigahan ngayon ng PNP Anti-Cybercrime Group ang halos 70 individual na naabutan sa loob ng isang hinihinalang may kinalaman sa investment scam sa San Roque, Antipolo City. Sa paunang impormasyon mula sa PNP Anti-Cybercrime Group, sa bisa na rin ng search warrant ay naisagawa ang pagsalakay sa lugar. Katuwang ang Securities and Exchange Commission, Rizal Police Provincial Office at Antipolo Police Station. Paglabag sa probisyon ng Republic Act 8799 o Securities Regulation Code in relation to RA 10175 o Cybercrime Prevention Act of 2012 ang tinitingnan ngayon ng otoridad na laban naman sa may-ari ng kumpanya na si alias Arthur. Nag-ugat ang reklamo sa isang Australian national kung saan kabilang sa mga nabibiktima ay mga dayuhan. Ayon kay Police Brigadier General Bernard Yang, Acting Director ng PNP-ACG, isasalang sa digital forensic examination ang mga computers ng kumpanya para makakuha ng digital evidence sa paglabag sa Securities Regulation Code. Ako si Carlo Mateo ng GMA Super Radyo, DZBB, dapat totoo.
Ito ang Super Balita sa Hapon.